Hi! Um, ito, try ko tong video, video log keme. Um, okay, so, um, ako, si Yvette, um, uh, ayoko sabihin ko ilang taon na ako, so, never mind. Um, ah, hirap pala nito. Okay, dapat pala gumawa ko ng parang sort of script. Um, so, yun, nag- galing akong work, so dapat matutulog na ako kasi twelve thirty na. Um, pasok ako later na eleven ng gabi sa N B C one hundred five six. I work um, at Convergys. At ang account ko ay ang Kalula Lula at Kawindang-Windang na G M, which is General Motors. Um, mga women's mga auto. Pero kung gusto niyo apply, go. Okay. Um, hati-hati tayo sa referral bonus. Okay. Um, ayun. So, um, ah, yeah, meron akong banda. <laughs> So, talagang nag-promote dito. Um, like nyo sa Facebook, Flicker Fusion, F L I C K E R F U S I O N, two words. Yan. Tapos, yun. Pwede yung search um, dito sa YouTube mga videos namin. Uh, most especially Kadena. Meron kami free music videos. So, Kadena, D K M, at Damsel in Distress. At marami pang kung ano-anong videos makikita nyo sa channel na to. Um, yun lang. Ang hirap pala dumakdak. Okay. Um, uh, well, hindi ko pa napapanood ang Bourne Legacy. Sabi nila, sobrang um, waste of money. At, pero, sobrang kabog daw ang Expendables two, lalo na dahil kay um, Chuck Norris, Keme. Yun. Um, so, ayan. Maghahanap ko ng, hindi actually, baka manood ako pagkatapos ng sweldo. Kasi wala nang pera, purita na. Um, ano pa ba? I guess that's it for today. Um, ah, sige, um, ang gagawin ko na lang, like every day, akong may parang um, soundtrack. So, ang kaninang-kaninang kinakanta ko pa, kaninang-kanina pa, is ang Oo ng Up Dharma Down. So, okay, wala akong sound, so mag-acapella na lang kish. Okay.
<clears throat> Di mo lang alam, naiisip kita. Baka sakali lang maisip mo ako. Di mo lang alam, hanggang sa gabi, inaasam makita kang muli. Nagtapos ang lahat sa di inaasahang panahon, at ngayon ako'y iyong iniwan. Luhaan, sugatan, di mapakinabangan. Sana nagtanong ka lang kung di mo lang alam. Sana nagtanong ka lang kung di mo lang alam. Ako yung nasaktan. Baka sakali lang maisip mo naman. Hindi mo lang alam kay tagal na panahon, ako'y nandito pa rin hanggang ngayon para sa'yo. Ayoko na pala kasi medyo nakadapa ako at hinhingal din ako. So, till next time, baka bukas or next week.